So, dito malawak, maganda ang lugar kasi maraming puno ng kahoy. Meron itong laruan na ayan o, laro ng mga bata. Madaming upuan, maraming upuan. Ayan, meron din puno ng kahoy. Ayan, dito ang labas. Meron din ditong entrance at saka exit. Ayan. Meron dito. Ayan. So from Bagsakan, Tabo to public market to plaza, sobrang lapit lang ng tatlong area. Dito po ito sa Maydao, sa Tagbilaran City, Bohol. Pasyalan pa natin yung public market, guys. Ayan, kasi malaki pa dito. Marami pang magandang pasyalan. Oh, ganito kalaki yung public market. Meron din ditong parking area. At sa harap ng public market, meron pong Island City Mall. So ito po yung puntahan natin ngayon. Meron ditong fruit stall. Ayan, ito mga prutas. Lansones. Oh,
Sunis ma.
lots of fruits. Vegetables.
Isog ba?
Oh, meron ditong mga kagamitan sa bahay. Meron ditong walis tingting for cooking. Ayan. Mga cheese game. Drama.
Da, nga makadaog pa na.
Parang inaantok na yung kalaban, guys. Oh, meron din dami saging.
Hi, ma'am. View. Ang bayad.
Meron din pala dito mga souvenir items. Ito, makikita nyo sa taas. Meron itong mga souvenir. Ayan. Ang dami. Ayan, mga souvenir items. Dito ito sa public market. Oh, ito lahat mga souvenir items ito. Ito po yung cam sa taas. Oh, tarsier. Suroy ra ko. At ito yung harap. Meron po ditong Island City Mall. Dito sa harap ng public market, every